Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Pagdigma ng pinag-uusapan ay hindi na palaisipan pa kung sino ang mas may malaking kontribusyon, mga babae ba o lalaki, dahil sa natatanging lakas pisikal na mayroon ng mga lalaki, kung kaya't natural lang na tayo ang napapasabak sa anumang sitwasyon na nangangailangan ng lakas at tapang. Pero hindi ibig sabihin na mahina ang mga babae pagdating dito, dahil katulad ng mga lalaki ay mayroon din namang mga babae na buo ang loob at may lakas pisikal. Marami ng mga bansa sa buong mundo ang tumatanggap ngayon ng mga sundalong babae, hindi kagaya noong unang panahon na ipinagbabawal sa kanila ang maging parte ng sandatahang lakas ng kanilang nasyon. Kahit na pantay na ang karapatan ng mga babae at lalaki ngayon pagdating sa pagiging sundalo ng kanilang bansa, ay hindi pa rin maipagkakaila na may mga partikular na trabaho sa loob ng militar na tanging mga lalaki lang ang siyang binibigyan ng pahintulot para gawin ng mga ito. Pagdating naman sa pagiging bodyguards para sa mga taong may importanteng posisyon sa kanilang pamahalaan, kagaya ng mga presidente at hari sa Middle East, ay mga lalaki talaga ang kanilang pinipili bilang tagabantay ng kanilang seguridad. Libya, isa sa pinakamayamang bansa sa kontinente ng Afrika noong dekada otsenta. Kahit kinukonsiderang kalaban noon ng Estados Unidos at ilan pang mga Western countries ang leader nilang si Muammar Gaddafi. Pero marami pa rin ang nagmamahal at umiidolo nito sa kanya. Hindi lang sa kanyang nasyon kundi sa iba pang mga bansa na gustong makamit ang magandang buhay na tinatamasa sa bansang Libya. Kilala si Gaddafi na malupit sa kanyang mga kaaway. Pero mabuti naman daw ito sa kanyang mga nasasakupan. Si Gaddafi ang natatanging Muslim leader noon na nagsimulang ipakita sa buong mundo na pantay lang ang babae at mga lalaki nang bumuo siya ng tinawag nilang Amazonian Guards o Revolutionary Nuns. Sila ang pinagkakatiwalaan ni Gaddafi ng kanyang personal na seguridad simula pa noong nineteen eighties. Kakaiba ang rason ni Gaddafi sa paggawa ng kanyang all-female bodyguards. Maliban sa naniniwala itong may ibubuga rin ang mga babae pagdating sa labanan, ay may isa pa siyang pinaniniwalaan na tila nakakatawa para sa iba. Ito ay ang magiging alanganin daw na magpaputok ang kanyang mga kalaban sa kanya sakaling tangkain nila ang kanyang buhay dahil sa mga babae raw ang kanilang makikitang nakapalibot sa kanya. Maliban sa may mga natawang mga tao sa statement na iyon ni Gaddafi, meron pang iba na nagsasabi na ang pagbuo niya ng all-female bodyguards ay dahil raw sa gusto lang nitong magpasikat sa buong mundo Dahil sa kilala itong mayabang maliban pa sa hilig nitong napapalibutan ng mga magagandang mga babae. Hanggang labinlimang mga babaeng bodyguards ang palaging kasakasama ni Gaddafi sa tuwing may lakad ito. Lahat raw ng mga gustong pumasok bilang bodyguard ni Gaddafi ay dumadaan sa matinding pagsasanay sa baril at martial arts. Matapos ang kanilang pagsasanay ay personal raw silang pinipili mismo ni Gaddafi. Hindi lahat ng mga gustong pumasok at dumaan sa training ay napipili dahil talagang nakadepende pa rin kay Gaddafi kung sino ang magugustuhan nito. Ayon sa kwento, nineteen ninety-eight nang matodas umano ang isa sa pinakapaborito na bodyguards ni Gaddafi na nagngangalang Aisha. Iniharang daw nito ang kanyang katawan ng niratrat sa isang motorcade sa Libya si Muammar Gaddafi. two thousand six. Nang dumating sa airport ng Nigeria si Gaddafi kasama ang dalawang daang mga bodyguards nito, ay kaagad silang dinisarmahan ng mga security officials ng Nigeria sa airport. Pumalag si Gaddafi at hindi pumayag sa gustong mangyari ng mga security sa airport. Mabuti na lang daw at pumagitna ang presidente ng Nigeria na si Olusegun Obasanjo. Rason para humupa ang tensyon. Matapos matodas si Gaddafi noong twenty eleven, ay lumabas ang librong may pamagat na Gaddafi's Harem. Dito isinalaysay sa nasabing libro ang totoong nangyayari sa mga babaeng bodyguards ni Gaddafi na nasa ilalim ng kanyang pamamahala. Ayon sa libro, isa raw sa mga trabaho ng mga female bodyguards na ito ay ang paligayahin si Gaddafi kapag ito'y naghahanap na ng makamundong pagnanasa. Ilang beses na raw siyang may sinibak sa kanyang mga bodyguards kahit na labag ito sa kanilang kalooban. Kilalang mahilig sa babae noon pa man si Gaddafi kaya marami ang naniniwalang nagpakasasa talaga ito sa mga pinili niyang mga babaeng bodyguards na nagbabantay sa kanyang seguridad. Pero ang tanong, totoo kaya ang mga alegasyong ito? Dahil lumabas lang ito noong wala na si Gaddafi at wala na ring takot magsulat at magsalita ng kung ano-ano ang kahit na sino laban sa dating diktador ng Libya. Pero ganun pa man, ay minsang ipinakita ni Muammar Gaddafi na kaya rin palang maging isang epektibong bodyguards ng mga babae. Ikaw, kung mabibigyan ka ng pagkakataon, payag ka bang maging bodyguard ng isang V I P ala Gaddafi?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.